Ayan guys, unboxing galing Shopee sa halagang one fifty-nine pesos. And free shipping guys. Bumili ako ng ano, panibagong ano, pampainit ng tubig dahil ah, luma na yung sa akin. Magpapalit lang ako ng bago. Mura lang naman siya guys. Pero matagal ko na rin nagamit yung isang nabili ko eh. Shopee din yun. Halos one year, one year mahigit ah. Pwede naman siyang gamitin. Pwedeng pwede pa. Pero gusto ko bago. Okay pa naman siya. Ang mura lang nito, no? Ang mura lang ng heater. Gusto ko sana yung plastic eh. Wala man akong anong plastic. Kasi ito naranasan ko na siya. Maganda siya. two point zero liter pala. Madami din pala siya, no? Ayan siya guys. So, di ba ang ganda? Oh, ang ganda. Ganda, baby. Oh yes, may bago na naman ako talaga naman. Oo, ganda. Ang ganda. Alam mo yung isang luma ko, ang ganda pa rin yun eh. Kailan may, minsan dito parang may ano, yung may medyo kinalawang yung gilid ba. Kaya gusto kong palitan. Pero syempre yung loob walang kalawang. At saka yung dito niya guys, naputol kasi yun, dinugtong na lang. Kaya pwede pa naman ginamit kasi ginagamit ko naman. Kaya magpapalit, kaya nga nagpapalit ako ng bago. Para mas okay, diba? Safe. Ganda. one fifty-nine pesos. one fifty-four? Mm, Scarlett pa lang pangalan. Ano kaya yung pangalan yung isa ko? Scarlett. Magkakape na naman tayo nito. Nagkakape kasi ako lagi kaya kailangan ko ito. Alright. Thanks for watching guys. Ito yung box. Scarlett Kettle. Kettle! Ayan si Scarlett Kettle guys. Okay.